Ayun nga, may nag-comment doon sa ating biggest heartbreak kung paano ko daw ba ibinalik ulit yung tiwala ko sa asawa ko. Actually, mga kumarites, mahirap naman talagang ibalik ang tiwala. As in, hindi mo agad maibabalik ang tiwala, mga kumarites. Hindi yan agad-agad maibabalik. Ano yan? Pagdating ng panahon, kusa yan bumabalik. Hindi mo mapipilit na ibalik yung tiwala mo. Kasi nasira na eh. Nasira na yung tiwala mo na syempre akala mo hindi gagawin sa'yo, pero ginawa. 'Di ba? Sobrang laking sobrang ano na nun, sobrang wala na talaga, wala ka nang tiwala pagka ganun. So sa case ko ngayon, kung napatawad ko na ba ang asawa ko, napatawad ko na, pero yung 100% ng tiwala, hindi ko pa naibabalik. Kumbaga kung sa 100%, 70% pa lang, kahit 2 years na yung nangyari. Kasi hindi mo naman masasabi eh, kung magloloko ulit ba o hindi. Paano kung magloko ulit, tapos binigay mo yung 100% mo na tiwala, eh di wala. Parang bumagsak ka uli. Kasi nagtiwala ka uli eh. Siyempre, ilagay mo na yung loob mo na wag ka na lang magtiwala ng 100%. Kumbaga magtira ka para sa'yo ng 30%, ganon. Para hindi ka masaktan ulit. Masakit yung babalik mo ulit lahat ng tiwala mo tapos niloko ka lang ulit. Di ba? Sobrang sakit ulit nun. Maigi pang magtiwala ka pero hindi buo. 70% okay na yun. At least meron matitira para sa'yo. Natutuwa ako kasi madami talaga nakaka-relate sa kwento ko kasi marami naman talagang naloloko. Hindi lang naman ako. Ang kagandahan lang kasi, pag nakikita mo yung tao na willing magbago. Mahirap yung ano, sa una lang magtitino pero babalik ulit sa dati. Mahirap yung ganon. Tsaka mga kumarites, kung magbibigay kayo ng chance, hanggang tatlo okay na. Pero yung 4, 5, 6, paulit-ulit mo binibigyan ng chance, mahirap kasi alam niya laging pinatatawad mo siya eh. Uulit-ulitin lang niya yon. Maganda yung magkaroon ka ng limitasyon. Wag mong ano, yung wag mong hayaan na paulit-ulit mo siyang pinatatawad kasi gagawin yung asal.
Ayun nga mga kumarites. Huwag na tayo magpakamartir. Tama na yung nasaktan na tayo ng sobra-sobra, pero pagka sobra na tayong nasaktan, huwag na tayong ano, kumbaga magbigay tayo ng kaunti sa sarili natin. Nasaktan na nga tayo, hindi ka pa magtitira sa sarili mo. Magtira ka para sa sarili mo. Nag-ano ako nun ha, nag-self-love. Nag-ano talaga ako nun. Nahilig ako sa skincare. Talagang nag-self-love ako, ganun, na kaya ko kahit wala ka, ganyan. Ganyan dapat ang mindset natin. Tingnan nyo ngayon. Parang ako yung ayaw mawala ngayon. <laughs> Kasi ano eh, pero mga kumarites, kahit ginawa sa akin yun ng asawa ko, hindi ko naisip na gawin yun sa kanya. Yun ang wag na wag niyong gagawin. Ang gumanti. Okay lang sa lalaki, pero ang pangit tingnan pag babae yung gumawa. Hindi magandang tingnan. Parang ang pangit ng imahe ng babae pag yung babae yung nagloko. Pangit. Ba't ganun ano? Totoo. Bakit pag lalaki okay lang? Sa mata ng tao okay lang. Pero pag babae yung nagloko, ang pangit tingnan.
Pero ako, kung sakaling sa akin mangyari yun, gagawin ko din yung ginawa mo.
Parang ang laki-laki na ng kasalanan mo.
Pero teka muna, mag-iimbestiga muna ako.
At saka, tampulan ka ng marites talaga. Pero pag lalaki, sasabihin ng iba, natural lang yan, lalaki eh.
Tama ba o mali?
Pero pag babae ang gumawa, ang landi-landi naman. Di ba? Ako siyempre, yung imahe ko, pinoprotektahan ko din. Hindi porket ginawa sa akin ng asawa ko yon, gagawin ko na sa kanya. Siguro ano, kung naghiwalay man kami ng tuluyan, at naka-move on na ako, yon, tsaka pa lang siguro ako magbo-boyfriend, ganyan, hahanap ng iba. Pero yung habang kami pa, at gagawin ko sa kanya yun, hindi. Hindi niya maaayos yung gulo niyo, yung away niyo. Tsaka, pag pinatawad niyo, as in patawarin niyo ng, kumbaga, pag pinatawad niyo, huwag niyo nang ungkatin yung mga ginawang kasalanan. Huwag niyo nang ulit-ulitin. Yung pag nag-aaway kayo na uungkatin mo, isusumbat mo, wag na. Huwag niyo nang gawin kasi parang namomotivate lalo yung lalaki ng babae.
Inag inaragabyado na ako.
Parang pinamumukha niyo lagi sa kanya yung kasalanan niya.
Kasi kung mamamatay ako,
Pag pinatawad mo, napatawad mo na eh. Kalimutan mo na yung kasalanan niya. Ay, hindi pala.
pwede kasing magsalita yung
Hindi mo makakalimutan yung kasalanan niya. Pero kalimutan mo na yung huwag mo nang ungkatin. Ganon. Tayo naman, di talaga natin makakalimutan yung nangyari. Pero huwag mo nang ulit-ulitin.
Kaya alam niya binibili.
Huwag mo nang ungkatin. Kung ba sabi ko sa inyo, ibalik niyo yung tiwala niyo pero hindi 100%.
Baka ako pa umawat sa'yo.
Ganon. Unti-unti naman yan babalik.
Ako pa umawat sa'yo.
Dadating ang panahon na unti-unti yan babalik na ano nyo na lang na tiwala ka na uli na hindi sa'yo gagawin. Ganon.
Ang mga kaibigan niya, di sundin ang apelyido. At eto, pre, kumpare mo na ngayon.
Kasi dati, nung nangyari sa amin yun, pag nag-aaway kami, sinusumbat ko, pinapaalala ko lahat.
Sa darating na binyaga, kumpare mo na ngayon si Kevin. Tiyoy ni Kevin yun. Tiyoy ni Kevin yun.
Pag nag-aaway kami, basta, binabalik ko sa kanya yung mga ginawa niya.
Hindi, what I mean is, syempre, bloodline. Oo, mali nga ako sa mali.
Parang ano, sabi niya sa akin, wag mo nang balik-balikan yung mga nakaraan. Paano ako mag-move on kung binabalik-balikan ko yung mga nangyari?
Di pero nakita ka nagkasama-sama tayo na ka.
Hindi ka nga naman makaka-move on pag binabalik-balikan mo.
Dito rin yata tayo nagpakita nun.
Siyempre, pinatawad mo na nga eh. Ba't mo pa uungkatin? Kaya ang ginawa ko nun, tinry ko talaga na wag nang ungkatin lahat. Parang nagsisimula ulit kami sa umpisa. Ganon. Parang lalong tumibay yung relasyon namin mag-asawa nung
Ano, binibili na ako doon.
nangyari yun. Alam niyo yun? Parang mas tumibay yung pagsasama namin. Na dati hindi naman kami ganito. Ngayon para kami magjowa lang. Ganon. Ganon kami ngayon. Dati wala lang pakialamanan. Pero ngayon para kami magjowa. Ganon.
Mayabang pa rin.
Yaman talaga.
May puso, hindi umalis na eh.
Pre, wala siyang pwedeng mabago eh.
Depende rin naman kasi yan mga kumarites.
Tama ang ginawa ko. Napakasimpleng reverse psychology lang.
Pag ang lalaki deserving naman talagang patawarin at alam mo hindi nagagawa ng mali,
Ito lang. Mamaya ako it's my time.
deserve niya talagang ibalik mo ulit yung tiwala. Pero pagka yung lalaki eh alam mo namang babaero talaga, as in babaero talaga, hindi na yan deserve.
Pero kung ako mabubuhay, until the last thing, may pinaglalaban pa ako. Hindi ako, wala akong aanuhin ko ng apelyido.
Hindi na deserve yan. Kailangan mo nang mag-let go.
Ay, wala akong itaguyod yung bastard ng apelyido.
Paulit-ulit ka lang masasaktan.
Hindi ako lalaban dyan.
Hindi.
Tsaka kung gusto talaga magbago niya, magbabago yan.
Yung lang ako. Bakit?
Hindi ka na para lokohin pa ulit. Pero pag paulit-ulit lang ginagawa sa'yo, wala nang pagbabago yan.
Dito.
Bakit?
Gusto niya yun eh.
Kaya ako, kaya sabi ko inaawat.
Kaya ngayon mga kumarites, dun sa cellphone ng asawa ko, wala na akong masyadong pakialam. Hindi kagaya dati na
Gagalat din yan.
talagang inuungkat ko. Nung bago-bago pa lang nalalaman na niloko nga ako, lagi kong ungkat ang cellphone. Ngayon wala na akong pakialam, bahala ka.
Putang ina, lagi ka na nakaupo diyan sa
Kung may kausap ka dyan, kung may kachat ka dyan, bahala ka. Wag lang akong makakakita.
May mga tropa ko na
Dahil once talaga na nakakita ako, goodbye.
ano, ang tawag dito?
Yeah, ganun na tayo katatag ngayon. <laughs> Ganun na tayo, hindi na tayo martyr.
Nakatawag sa akin. Galvanize mo ito.
Kaya siguro, itong asawa ko, pag nagagalit ako, takot.
Ako'y
Nag-away nga kami itong nakaraan. May pinag-awayan kami.
Sila nga.
E panggabi ako. Hindi kami masyado nagkikita. Hindi ko talaga hinihimikan. Hindi ako nagchat-chat. Hindi ako nagpapasundo. Bahala ka. Basta, siya din naman ang unang pumansin. Ayun, wala na. Hindi na ako galit. Ganun lang naman.
<laughs> Sige.
Hindi na
Maaga daw akong alis.
ako bungangera pag nagagalit.
Napaka-special mo naman ang yan.
Tahimik na lang ako. Para walang gulo.
Cheers tayo, cheers, cheers.
Proud naman ako sa asawa ko kasi
Pumigay may mapapagod tayo rin bawal ah.
talagang ano niya, talagang inano niya na magbago siya.
Ay, special mo ngayon na
Kaya good siya doon.
ito naman, na Nobel.
Hindi na niya inulit yung patatlong pagkakamali niya ngayon.
Ang dami ng luluhan.
Ayun lang.
Diyan ka babase. Napakalabo mo sana ng
Natutuwa din ako kasi may mga nakaka-relate sa kwento natin.
buhay ko.
Akala ko walang manonood ng ating vlog eh. Sa aking mga kachismisan. So, ayun lang mga kumarites. Tapos na ako kumain.
Hi there!
Nakaganto ako kasi mag-i-skincare tayo.
Anong kailangan nyo?
Samahan niyo ako mag-skincare. Dumating yung aking mga bagong biling skincare. Yung ating Dermo Republic.
Meron
Pambudol ko yun sa inyo. Kita niyo naman ang face ko. Tinaghawat ako kasi magkakaroon na pala ako. Dito lang sa baba. Pero ang ganda ng ano, ang ganda ng effect sa akin ng Dermo Republic mga kumarites. Kasi ang problema ko yung mga pores ko ang lalaki. Ngayon, basta, ang ganda mamaya, samahan niyo ako mag-skincare. Bye!